Magandang araw mga kaukay. Samahan niyo nga ako ngayon bilang content creator at affiliate. Sa totoo lang po ay hindi naman ganun kadali ang gumawa ng content. Bago ka maging isang content creator, syempre kailangan mo munang gampanan yung mga gawaing bahay. At syempre kailangan muna natin magpahangin para ma-refresh naman yung utak. Huwag mo lang kasobrahan yung pahangin, baka kasi sa halip na magkautak ka, madala ng hangin yung utak mo. Nagtataka na nga lang ako bakit hanggang ngayon wala pa rin akong maisip na content. At sa tingin ko nga dahil sa pagpapahangin ko kanina ay yan na nga, nadala na nga yata ang utak ko. Tinatanong ko nga dito sa mga alaga ko pero hindi daw nila nakita kung nasaan. Mukhang tuwang-tuwa pa nga mga alaga ko na nawala na ako ng utak. Paano na tayo kikita niyan?
What?
Sa totoo lang mga kaukay, hindi talaga biro maging isang content creator. Andyan kasi yung puyat, editing, voice over, at pag-isip ng kung ano-ano pang content. Sa totoo nga lang, bago ko matapos ang isang video, ay umaabot ako ng isa hanggang tatlong araw. Akala po kasi ng iba ay basta na kami magbibideo at magbo-voice over. Nako, hindi po. Iniisa-isa pa po namin yan hanggang ma-perfect po namin yan. Tapos ang ending, ibabash or lalaitin pa yan ng iba. At yan po ang pinakamasakit sa amin bilang content creator. Pero wala po kaming magagawa kundi tanggapin ang panglalait at pangbabash nila dahil kasama po talaga yan pag naging isa kang content creator. Kailangan mo talaga ng mahabang pasensya at pangunawa. Kaya kung papasukin mo ang pagko-content creator o affiliate man, kung ano man ang nais mo, ay dapat talaga na mahaba ang pasensya mo. Minsan pa nga ay makakaranas ka ng walang views o walang nanonood sa'yo. Pero ganun po talaga, lahat naman po ay nagsisimula sa mababa bago sa taas. Wala naman pong nagsisimula sa taas agad. At kung nasimulan mo na nga ang journey mo ay ituloy-tuloy mo na nga lang. Huwag kang papaapekto sa sasabihin ng ibang tao. Basta ang mahalaga ay masaya ka at kontento sa ginagawa mo. Ako kaya hanggang ngayon ay tinutuloy ko pa rin ang pagko-content creator dahil nakikita ko ang suporta ng pamilya ko. Kaya kung may pamilya ka na sumusuporta sa'yo ay ituloy mo lang yan. Laban lang. Bago ang pamilya, syempre kailangan mo din suportahan ang sarili mo. Syempre bago ka magtagumpay, ay kailangan mo muna itong paghirapan. At ang tanging puhunan mo dyan ay sipag at tiyaga. Kaya dapat huwag tayong tatamad-tamad dahil malayo pa ang tatahakin natin para sa tagumpay na hinahangad natin. At kung nakarating ka nga sa dulo ng aking video, ay huwag mo naman kalimutang mag-follow at i-share mo na din para makatulong sa iba na katulad natin na nagsisimula pa lang bilang content creator para lalo pa nilang sipagan ang paggagawa ng mga content.